Ano ba yan? Napakaanga-anga mo naman.
Ate Rose, halika nga. Pakidala nga itong tubig kay sir.
Oh, sige.
Ano ba yan? Napakaanga-anga mo naman. Ang bago-bago mo lang dito, palpak ka na kaagad. Paalis na ako papuntang opisina ngayon. Binasa mo pa ako, nakakainis ka talaga.
Sir, pasensya na po na outbalance po ako kaya naitapon ko tuloy ang tubig sa inyo. Hindi ko po talaga sinadya, sir.
Vic, ano ba nangyari? Ang aga-aga, nagsisisigaw ka na dyan.
Eh, paano kasi itong bagong kasambahay natin? Kitang-kita ko na sinasadya niya akong tapunan ng tubig. Na-outbalance daw siya kaya naitapon yung bitbit na tubig niya sa akin.
Ate Rose, ano ka ba naman? Dapat ginalingan mo yung mga unang araw mo dito. Pag-iisang linggo ka pa lang, palpak ka na agad. Kahit sinong amo, hindi matutuwa sa ginawa mo.
Patawad po, ma'am, sir. Hindi na po mauulit.
An, siguraduhin mo lang pag uwi ko mamaya galing opisina, nakaalis na yung lampa na katulong na yan.
Miss Love, pakiligpit nga dito. At magdala ka na rin ng damit, pamalit ni sir mo.
Yan kasi, bago-bago pa lang. Bida-bida na agad. Palpak naman.
Ayan, Miss Rose, si Lovely, dapat tinutularan mo yan. Matagal na sa amin yan. An, ba't nandito pa si Miss Rose? Samantalang si Lovely nakasalubong ko, bit-bit na yung mga damit niya.
Huwag kayong mag-alala, sir. Hindi na rin magtatagal. Paalis na din ako. Gusto ko lang kasing malinis ang pangalan ko bago ako makalayo dito. Ang totoo, sir, sinadya ko talaga. Natapunan ko kayo ng bitbit kong tubig.
Di lumabas din yung katotohanan na sinadya mo tapunan ng tubig. Alam mo bang sinira mo yung buong araw ko?
Sir, kaya nagawa ko yon kasi nakita ko si Miss Love na dinuraan po niya yung tubig. Tinawag niya ako para ibigay ko sa inyo ang tubig. Kaya lang, nagkunyari ako na parang hindi ko nakita ang ginawa niya.
Ibig sabihin, may tinatago palang galit si Miss Love sa akin. Kasalanan ko rin kasi masyado na rin kasi akong masungit sa mga kasambahay ko. Bali, may kasalanan din ako. Dapat ang mga kasambahay, ituring natin na pamilya dahil meron din silang puso at damdamin na marunong masaktan. An, nandito na ako.
Ay, tamang-tama, nandito ka na. Alam mo bang viral ka ngayon sa social media?
Ah, alam ko na yan.
Viral ako ngayon sa ano, social media. Ah, alam ko na yan.
Mars Ann, nag-viral yung mister mo kasi hindi pinagbigyan ng mister mo yung ambulance na nagmamadali. Habang nagmumotor kasi yung mister mo, yung ambulance nasa likuran niya, na nagwawangwang. Imbis na pagbigyan niya para makadaan, mas lalong binagalan pa ang takbo ng motor. Kaya naantala tuloy yung ambulance. Naku Mars, ang daming galit na comments doon. Baka pati ikaw mabuli.
Ano ba yung mister ko? Ano ba yung ginawa niya? Mamaya nga, tanungin ko nga siya. Bakit niya nagawa yun?
Ann, nandito na ako.
Ay, tamang-tama, nandito ka na. Alam mo bang viral ka ngayon sa social media?
Ah, alam ko na yan. Viral ako ngayon sa ano, social media. Ah, alam ko na yan. Yung ambulance na binuli ko kanina. Eh, paano ba naman? Wangwang ng wangwang sa likuran ko habang ako'y nagmumotor. Eh, balita ko sa mga yan, kahit wala namang laman na pasyente, nagwawangwang yan para lang makaiwas sa traffic. Tayo pa pinagluluko ng mga yan.
Vic, masamang balita. Yung pinsan mo kasi si Thor, inatake kanina.
Ha? Si Insan? Yung kababata ko? Bakit? Anong nangyari?
Inatake ng high blood. Ang sabi ng doktor, dead on arrival daw. Nawalan na kasi ng buhay habang nasa biyahe na siya. Nawalan kasi ng buhay habang nasa ambulance.
Ha?
At yun nga, hindi na umabot sa ospital. Ayon sa taga-pagsalita ng ospital, habang nasa biyahe daw yung ambulance, binuli daw ito ng motorcycle rider. Hindi daw sila pinagbigyan kahit anong wangwang pa nila.
Diyos ko po, Ann.
Bakit?
Yung binuli ko pala na ambulance, yung pinsan ko pala yung sakay. Ibig sabihin, ako pa yung naging dahilan sa pagkawala niya. Diyos ko po. Patawad, pinsan.
Mars Ann, nag-viral yung mister mo.
Naku, ano bang ginawa ng mister ko?
Ann, nandito na ako.
Ay,